February 1.
February 1?
Oo.
So hanggang saan to, sir?
Hanggang doon.
Hanggang dito?
Lahat yan.
Dito, ito kasama dito?
Kasama pa yung mga yan.
Ito po yung kapatid niya na tita ni Lloyd. Tapos ito po yung pinakabahay nila.
Ito.
Bahay nila Lloyd.
Ito yung bahay niya, Lloyd.
Opo.
So anong taon pa walang nakakatira dito? Meron pa nakatira? Nagsimula na yung next batch ng demolition ng mga bahay dito sa Kaingin Road. At isa sa isusunod na i-demolish na bahay dito ay yung kay Lloyd Cadena. So ito yung unang batch ng mga bahay na na-demolish at nagawa na siya ng kalsada. So mas malawak na ngayon. Malapit ito sa runway ng airport. So ito yung area i-cover natin dyan sa Kaingin Road. So yung first batch na bahay na demolish na at yung mga natitira nagsisimula na rin. So ang C5 kabayan, simula sa Taguig yan, dediretso dito hanggang sa Cavitex. Yeah, so ito yung nakita nyo kabayan, ito po yung C5 Southlink Project. C5 Cavitex Link Project, Segment 2. So Sucat Road to Cavite. So ang feature, ang i-update natin ngayon, yung malapit doon sa Kaingin Road. So pupunta natin ngayon doon sa Kaingin Road. So ito po yung part ng C5 Southlink. Yung kaliwa niyan, papunta na yan ng Cavitex. So nandito na tayo sa Multinational Avenue. Actually traffic ngayon kasi may ginagawa dito sa bandang kanan, no? So pagpunta dyan sa crossing, actually meron ng mga traffic enforcer dyan eh, nagmamando. Pero pagdating nyo sa Kaingin Road, ako na ito, mabilis na yung pag-usad ng mga sasakyan dahil sa bagong kalsada na nabuksan na. Ang C5 Southlink Project, ang aim nito ay makapag-decongest ng city traffic at i-connect itong mga major business district ng Taguig, Makati, papunta dito sa Cavite, Paranaque at Las Piñas. So kung dati yung travel time simula sa Cavitex papuntang SLEX or dito sa C5 aabutin ng mga 40 to 50 minutes. Ngayon kaya na ito ng 10 to 15 minutes via itong bagong expressway. Kalsada na nabuksan na. Tapos ito naman yung mga bahay na na-demolish. So, di ba, mas mabilis na yung daan ng mga sasakyan kasi dati dito sa kabila pa masikip, saka malubak. Tapos ginagawa na rin yung sidewalk dito. Oh. Malaki na rin yung progress. So, hindi mo akalain na dati puno ng bahay na. Nabuksan na.
Although meron pa tong mga natitira, oh, ang dami pa. Okay, ito. Mabilis yung kanito, progress, no? Ay, meron na rin palang ano. Ayun. Ayun. Tapos pala na-demolish dito. Yun na.
February 1.
February 1?
Oo.
Ah. So hanggang saan to, sir?
Hanggang dun. Lahat, lahat yan, lahat yan.
Hanggang dito? Dito, ito kasama dito.
Oo. Kasama pa yung mga yan. Hindi pa nga na nababayaran.
So, inyo Paranaque, ayan. So ito na pala yung mga next batch na na-demolish ng mga bahay.
Yan, yan.
Marami na rin pala.
Oo.
Dito lang yung kabay na sa kalsada. Kailan din yung sunod, sir?
Ha?
Kailan din yung sunod?
Ang?
Demolition. Wala pa?
Wala pa, wala.
Eh, ito sir, self-demolition o tinulungan na lang?
Ha? Tinulungan na lang yan, demolish.
Tinulungan na lang.
Ano ng kuan? February.
February 1?
Oh, mga ano na.
So ito dito, kung ano to sila, self-demolish to dito.
Ha? Ano, inano diyan ng bako.
Ah, bako talaga.
Oo.
Ay, yung bako, mama, kanya sa gobyerno yan.
Oo, sa ano, DPWH.
So,
Ito, bahay lang ito ng kapatid ko na parang inano ako, ano to, caretaker kasi maraming nawawala ng mga gamit.
ilang taon na kayo dito, ma'am?
Lipat kami doon sa Naic, Cavite.
Ngayon? Ah, matagal na.
Nung ano, magdadalawang taon na. 2 taon pa ata namin kay kumpleto lahat. Pati yung CR may ano, shower, puro tiles. Tsaka malaki ang space, ang harapan ng bahay namin, ito tabi, at saka hanggang doon. Wag.
Ano daw yung gagawin dito, ma'am, after ma-demolish?
Ayun ko, parang narinig ko, gagawin kong ano, yung rotonda. Hindi ko lang alam, sir.
Rotonda? Dito?
Mula dito, saka ito.
Ilang taon kayo nakatira dito, ma'am?
Oh, 35 years po.
35 years na si ma'am dito.
Yes. Mula dalaga pa ako.
So, ulit na rin, ma'am, 35 years na.
Oo, tuloy. Dito importante po kami natira mga anak.
Okay. Yung iba, dito na nag-asawa.
Dito na po ako na asawa, nagkaapo, nagkakatapos ng pag-aral.
Yung negosyo na nandito rin. Hanap buhay.
Manicure, tinda-tinapa asawa ko sa tricycle dyan, katoda. Ito po.
Ito, na-demolish na.
Ito, oh. Ito mula dito, saka yung may dilaw na yun.
So, anong nangyari dito, ma'am? Self-demolish o kayo na nagkuhan? Tinulungan na lang kayo?
Opo, dati po kami couples.
Ang malilipatan ni ma'am sa Naic Cavite.
O Nike po kami. Ako po.
Mas pinili ni ma'am ng relocation. Kaya medyo malayo ma'am, Naic Cavite.
Mas pinili. Hindi. Naic Cavite, mula dito kung magbabiyahe ka, pag hindi traffic, isang oras kung may motor kang sasakyan ka sarili. Pero pag traffic, 2 oras.
Oo, may motor, mabilis motor.
Pag 2 oras po. Limit.
Anong ka ma'am, magko-commute kayo? O...
Commute kami.
Kasama sa batch ngayon ma'am, lahat ng bahay na. Walang matitira dito?
Wala na po, hanggang limit dito, boss. Ano, katapusan ng buwan.
Katapusan.
Oo, oo.
Katapusan ng February. Hindi kaya to. Madami pa to. Mga abutin ng March to.
Aabot tayo mga first week.
Si Lloyd Cadena.
Ay, opo, kapitbahay po namin.
So ito si ma'am, kapitbahay nila si Lloyd Cadena.
Tulungin.
Saan?
Apo, ito, boss. Ito po yung simbahan namin. Ano, ito po ang nanay niya, sila Ate Lori.
Lancaster.
Ito po yung kapatid niya, na tita ni Lloyd. Tapos ito po yung pinakabahay nila.
Ito.
Bahay nila Lloyd.
Ito yung bahay nila Lloyd.
Opo.
So anong taon pa walang nakatira dito? Ma'am, meron pa nakatira dito?
Wala na po. Lilipat na lang yung boss yung nakatira. Mabait din kasi yung si ano.
Binabaha kayo dati dito, ma'am?
Dati binabaha.
Kasi parang naliligaw sila Lloyd dito dati, no? Sa baha dito. Hanggang saan pa yung baha dito, ma'am?
Hanggang doon sa labas, hanggang may chapel.
Halabas? Ah, dito, baha to dito.
Oo. Oo.
Sa lahat.
Yan si Lloyd, tuwing ano yan, yung oras ng December, lahat ng bahay niya, pinupuntahan talaga nila.
Namimigay sila ng kan dito? Ng mga regalo.
Namimigay, ano, balde-balde ng mga kuwan, supot-supot pa. Oo.
Mga kalsada na pa.
Yung kalsada na yan dyan, boss, dati mga bayan dito sa Escara.
Oo nga, eh. Yan yung una, no?
Hanggang kalsada yun doon sa pader na yun. Oo.
So dati pala, ma'am, nung wala pang pader yung airport dyan.
May pader na, yung pinakapader sa kalsada, may mga bahay talaga rito.
Pero mababa pa lang.
Mababa, yung pa rin yung pader na yan.
So malapit talaga kayo sa airport, ma'am, no?
Oo, nakadikit ang mga bahay dyan. Bahay na ito dito, mga bahay yan.
So medyo maingay dito, ma'am, kasi may landing lagi, no?
Oo, yung pag di ka bago pa lang, di ka makatulog, pero kasanayan ko ay. Sanayan na lang sa ingay.
Masasanay na lang, no? Kasi maingay yung kon, ma'am, di ba? Mga aeroplano. So,
Hindi dito, kapit, kababayan ko sa Tabaco, sa Bicol.
so next na rin to, ma'am, dito.
Yan po
Dead end na to, kalsada na to labas, di ba?
Opo, boss, ito ang Valenzuela dito. Kalsada bahay. Valenzuela na ang bahay na hanggang doon sa kalsada sa may pader na Mia.
Yan yung unang na-demolish na kon, ma'am, no?
Oh, yan, nasunugan kasi ang boss.
Okay, part.
Kasi ang bahay dito, dikit ng pader.
Tigil na.
Ito naman dito, boss.
Pero pansin ko sa mga bahay dito, ma'am, gawa sa kon na hard materials, no? Yung iba.
Hindi po, sa kanya-kanya pagawa, boss.
Kanya-kanya. So dito talaga lusutan ito, no?
Ito yan, boss, dito, Yakal Street. Mayroon pa dyan, oh.
Oo. So tanggal pala itong mga bahay dito.
Kabagong, Mahogany, ano, Talisay. Hanggang doon sa may Buganisi, Iskara pa rin yan.
Kabisado talaga ni Mama.
Tagal ako dito, wala na akong power dito.
So dito yung lusot ng kami, kita mo yung poste dyan, dito dadaan, no? Kaya matatanggal pa itong mga ibang bahay dyan.
Matanggal po yan. Yan. Hanggang doon. Kalahati na nabawas. Itong kalsada kasi single lang ito, may dalawa.
Ito, kasama pa ito dito.
Oo. Kasama yan, sir. Ito, vulcanizing.
Nitong Immaculate Conception.
Immaculate Conception po ang aming ano, misa dyan. Ito, boss, terminal namin ng Katoda.
Ito, malilipat ang toda dito.
Hindi po.
Ang kasunod dito, pag na-clear na to lahat, sisimula na yung road widening.
Oo.
Ayan. So, mukhang abutin pa to sa March.
Sa 15 pa po yan na siguro po, eh, pero sabi ng press, katapusan, pero parang
Abutin pa to ma'am, March.
March. Kasi meron pa kami celebrate dito eh.
Oh, di pa pa. So dating warehouse, itong tinatayuan ng mga merong poste ngayon. So unting-unting na-clear na yung mga bahay dito at makikita tayo ng progress ngayon para karugtong nitong C5 Southlink project. So ito yung mga unang batch na natanggal ang mga bahay. Actually malapit siya dito sa pader ng airport runway. Ito hindi mo akalain na itong itsura nito dati, bukid lang. Yung mga nakatira dito 30 to 40 years ago. Malaking pagbabago. Tapos dati kung lubak-lubak tong kalsada, naayos na siya. Dati abutin ka ng mga 30 to 40 minutes bago makalabas dito sa Kaingin Road. Papunta dyan sa service road or dito sa may sukat. Diba? Malaking ginhawa. Siguro ang natitira nito, mga poste na lang dyan sa gitna. Oh. Aalisin yan para mas lumawak pa tong kalsada. Alright, so sa kaliwa, ito yung papasok ng expressway. Papunta na yan ng Taguig. Ito naman, diniretso natin, papunta to ng service road.